Yes, uh, magandang hapon po mga minamahal kong mga taga-subaybay. So, kagagaling ko lang kasi sa pagbebenta ng karton sa junk shop at uh, bumili ako ng ulam para pananghalian. So, hindi na ito pananghalian, uh, kundi sobra na sa tanghali ito kasi ito yung tanghalian ko, mga alas tres trenta na. Ah, alas kwatro na pala ng hapon. So, yan ang pananghalian ko. Nga ngayon lang ako dumating. Dumaan muna ako ng karinderya at bumili ako ng munggo. Munggo yung binili ko. Ito yung munggo. Munggo with ano, dahon ng malunggay. Yan ang binili ko para sa tanghalian. At uh, bumili na rin ako ng bigas. Ito, ito yung bigas na binili ko. Ipinalagay ko kasi sa sako kasi kung bakit ipinalagay ko sa sako, ah, bigla-bigla, bigla-biglang umuulan. Ah, bagamat may araw, minsan biglang umuulan, kaya pinadoble ko ng plastic, ganon din ang sako. Ayan, dito ko inilagay. So, nakabili na ako ng bigas dahil nakapagbenta na ako ng karton. Kasi nung nakaraan, hindi man ako nakabili ng bigas. Magkano lang ba naman ang kinikita sa karton? Maliit na konti lang. So, hindi ako nakabili nung nakaraan, kundi ngayon ako bumili ng bigas. At uh, ito, inabot na ako ng alas kwatro. Kain muna tayo. Kain po tayo mga minamahal ko mga taga-subaybay. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.